All goods na ang kanyang Mio Gravis at hindi na nakakapangit na mukha sa tuwing kanyang ikikickstart. May kalambutan na rin ito, hindi katulad nung nauna nung kanyang dalhin dito ay talaga namang papangit ka ng bahagya kakakick sa sobrang tigas ng kanyang kickstart. Pakita ko sa inyo kung gaano na siya kalambot. Para na siyang lusot dahil nasira na ang kanyang kickstart. Ang kanyang spring ay siguro'y nasira na ng may kanya kakakick at ayaw daw talagang umandar. Kung kaya't nagbaka sakali ang may kanya na magawa natin dito, repa. Pakita ko sa inyo kung ano ang talagang ginawa natin dito. Inulit natin buksan ang kanyang bagong overhaul na makina dahil tingnan nyo naman, kinutkot, budget meal ang tirada. Hard starting kasi ito, repa, nung kanyang dalhin kahit i-kick talaga matigas, kaya hirap na hirap din ang kanyang starting system. Marami na ring napalitan dito sa kanyang head, siguro kaya rin kinutkot ang kanyang piston dahil bumabangga ang kanyang valvula. Dito nga ay magdo-double check tayo sa kanyang crankshaft, baka kasi naapektuhan ito sa pagbangga ng piston at ang kanyang valve. Kung kaya siguro ay kinutkot nga ito, hindi kasi genuine ang kinabit, pero hindi naman ako against sa mga hindi genuine. Yun nga lang, dapat sakto yung sukat para at least kahit papaano makamenos ang may kanya. Ito ang kanilang kinabit na pyesa. All goods naman daw talaga nung una, subalit bigla na lang gumanit. Yung tipong parang may sumasabit. <laughs> Ibang sabit to ha. Ito ang kanyang top gasket na mukhang may pandikit. At ito naman ang kanyang base na karton. Pakita ko sa inyo kung gaano kaganit ang piston sa kanyang cylinder. Partida, may oil pa iyan. Kasing ganit siya ng pagluluwag ng side mirror ng iyong motorsiklo. Lagyan natin ng genuine parts ang kanyang motorsiklo para tumino na ito. Ulitin ko, hindi ako against sa mga aftermarket na pyesa. Basta ang importante, gumagana same ng stock niya. Pero kung magdodoble gastos ka naman, dun ka na lang sa stock repa. At least sure ball, plug and play lang talaga. At 70% done na tayo. Testing na natin ang push start kung uubra na at kalmado ang makina. At dahil umandar na, konting monitor na lang tayo sa kanyang mga parameters at konting adjust, ilagay natin lahat sa standard. Monitor muna natin ng bahagya, hintayin natin uminit dahil kailangan natin tong ilagay lahat sa standard. Mag-a-adjust din tayo ng flap dahil di umano napihit ito at nakita naman natin na talagang napihit ang degree kaya i-correct natin lahat ito. Good news nga pala repa, hindi na magpapalpitate ang kanyang mukha dahil sa kakakick nito. Tinanong ko nga ang may kanya dyan kung alright ba tayo dyan. Alright.